Yay!
Thank you. Thank you po. Magkano na tayo? Ayaw, tumula!
<laughs>
Yun! Ay, gagi! Go, te! Go, te! Go, te! Go, te! Nasaan ka na, te? Nasaan ka na? Ate Abby! <laughs> Malulunod ka na! Asan ka na, Ate Abby?
Nakakapagod, be!
Ang ano sa ano pala niyan?
Dali.
Ang hirap! Parang full force mo
Ay! Kayo naman, baka kayo yung may issue. Kayo naman. Video ko kayo.
Abby!
Yeah, shoot mo! Ang galing! Sobra, parang... Grabe na yung may jowang basketball player. Walang na-shoot.
Yan ako! Eh!
Wala.
Eh! Eh! Angas! Eh!
Mga libero! Oy! Go, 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 go! Alam, may running ka pa, ah. Hey! May pang volleyball, dali!
Takot ako sa heights eh.
Hindi ma'am, okay naman po. Safe naman po yung
Ah, sige, sige.
Go, James!
Ay, ang saya!
<laughs> Ako din gusto ko matry. Sure ba?
Oo, nakakaano lang, nakakaba.
Sister!
Di ba?
Ano?
Chang!
Hindi ba kang bumalik?
Di ba nakakatakot? Hindi, okay lang.
Sister!
Higa ka.
Tatalon ka? Talon ka?
Ha?
Talon ka?
Ikaw, dahan ka na.
Higa lang diretso.
Hindi, tapos bagsak.
Ate Meow! Ready?
Oo, go.
Ready?
Oo, go.
Go!
Nakakatakot. Uy, Jamie! Exercise ako, Jamie! Talbog yan si Jamie.
Overcome mo yung fear mo.
Bote!
Pero ka sa edge, be, para hindi ka mahirapan ka.
Yan. Kuya, baka mamatay ako, kuya!
Go. 1, 2, 3, go. Ma'am, buhay ka ba?
Si Mike. Wala, paano kayo?
Ang hirap!
Ang hirap! Grabe, grabe.
No, no, no.
Oh, wala na, wala na.
Oh, nasa doon, nasa doon.
Pwede po kayo dyan, ma'am.
Uy! Uy! Grabe na yung galit mo. Tama na.
Bakit di ako kaya?
Oh, sige. Hinarap niyo kasi ako eh. Nananahimik ako dun.
Sorry na! Pumunta doon, kalaban! Black! Oy, black! Black! Dali! Bakit ako taga-black? Malito, malito! Oh, ito pa! Ito pa! Tamaan ako! Ay! Kalaban!
Sister!
Ay! Wala!
Ang dami bola doon, oh!
Ang daming bolang tumama sa ulo ko.
Agad.
Kapoy. Pagod ako.
Ayun pala yung game para sa atin.
Oo.
May ano, tapos may block.
May habol.
Daming bolang tumama sa ulo ko, ah.
Ang target ni Grace, hindi yung ano, yung goal eh. Ako. Mukha ko. Tapos sabi niya sa akin, ang galing mo mag-block. Malamang, mukha ko yung poprotektahan ko eh.
Bes, ma-picture daw.
Be, ganda mo, be!
Sabi mo.
Yung hamster ko. Wait lang, wait yung hamster ko.
Yung alaga ko hamster.
Wait lang, yung alaga ko hamster, nagka-cramps. Te, pagod na. Yung hamstring.
Yung alaga niyang hamster.
Yung hamstring ko. Yung hamstring ko na.
Ate, ganda! Buti na lang talaga maganda ka.
Buti na lang. Buti na lang. Yung hamstring ko yung...
Go, Fish.
Swish!
Lumusot dito, oh.
Makipot to ah. Pinagbibigyan ko lang si Karen.
Te, akyat. Akyat, eh.
Grabe, ilang dekada na nung last akong umakyat sa ganito. Ay, bata pa ako no.
Sabi ko sa'yo, te, akyat. May sumalo to eh. Makipot.
Ay, grabe, ang kipot nga.
Kaya, kaya.
Para na tayong mga hamsters dito. Mga pusa. Let's go. Uy, ang saya! Bata pa ako nung last ko to na-experience.
Te!
Magsa-slide tayo?
Oo.
Makaka-slide ba yan?
Oo, mga slide ko.
Slide nga eh. Ang cute na tong batang to.
Slide nga, te. Talaga naman natin ko.
Siya yung pinakabata sa team, tapos ako yung pinakamatanda sa team. Kaming dalawa pa talaga yung nagsama. Ang galing. Naku, baka ma-claustrophobic ako dyan, ha?
No, no, no. Sama ka sa akin. Kasi dalawa tayo mag-video.
Hawakan mo.
Aray ko. Wait lang, te. Dudulas na ako. Te, dudulas na ako. One more?
Uulitin na naman namin. <laughs> Nakakaloka tong batang to. Hindi niya napindot yung slide. I mean, hindi niya napindot yung camera. All over again! <laughs> Okay na si
Talagang ikaw pa talaga yung pinakamatangkad mo sinama ko, te, no?
<laughs>
Te!
Si Araw.
Te!
Anak! Pinagbibigyan ko yung bata.
Game na, te!
Mag-slide kami.
Ayan na, ayan na.
Let's go! Let's go!
Saan?
Sa gilid.
Ayan, di ka. Game na?
Ayan.
Sige, ang sakit sa tuhod. Te Ara, dali na.
TikToker is. Go, go na!
Yes!
Hindi mo maiintindihan yung mga bata.
Gets ko na! Walang tiwala to!
<laughs> Alam niya yan! Kabisado niya yan! Kabisado niya yan! <laughs> Eh. <laughs>
RG!
Ikaw pa yun, Jen, ikaw pa yung nagkakamali, ha?
Tignan mo, sa tingin lang sabi ko eh.
<laughs>
Yes!
Laban na laban to.
Ay, dami. Dami, dami pera. Galit na galit, galit na galit.
Dami pera.
Wala, isa pa! Wow, meron na naman!
Grabe, expert magnanakaw, ah.
Puta, bumibilis na bumibilis. Ay, puta. Kaya natin to. Ay, grabe na yan!
Ang daya, oh.
Work smarter. Natuloy niyang ano. Work smart.
Tumulas ka!
Makakadami tayo dito, babe.
Thank you, Super Park!